Ayun no, Mystical Cave de. Doon na ba tayo akyat?
Oo nga eh. Oh, doon tayo papasok sa Mystical Cave.
Bali, ma- masaya po yan sa isang grupo.
Dapat kasi kahapon kami.
Ay, isang grupo yan ah.
Dati apat lang sila. Four, six.
Taguig. Ano kayo?
Taguig kami, Western Bicutan.
Taguig.
Taguig po.
Dapat lista mo na dito, ilipat mo.
Pinakamalupit na nagpunta dito kahapon, mga kwento sila mahigit.
Ah, singkwenta.
Mga, mga, mga kabataan.
Mm.
Akala ko may sasakyan eh. Nag-commute.
Kami nakamotor lang.
Mm. Nakamotor lang po kami.
Dapat kasi kahapon kami.
<laughs> Nagparking po kayo dun sa baba.
Eh, napagod ako.
Opo.
Sa babae.
Nagbayad na rin.
Opo.
Oo.
Tawa ko yun eh.
Yung sa miti, ah, yung may tindahan.
Tawa ko yun.
Ah, sige po. Doon po kami.
Thank you.
Sa may tabi po.
Sige po, ah, pa, ah, sa guide na lang po kayo lahat pag ano.
Ah, opo, sige, sige.
Na-briefing na namin yung guide na yun. Magaling na yan.
Iyan ko muna. Patayin ko muna ito. Yan, mga bro, mga sis, ito po ay papuntang akyat ng itong hagdan-hagdan na ito ay papuntang, hindi Holy Cross to. Ito ang papuntang Mystical Cave. Ito, ito. Ito po yung papuntang Holy Cross, itong hagdan-hagdan na to. Ayan.
O, candle po ate, mag-wish po kayo sa loob.
Ito po ay,
Mga tinitirikan mga image sa loob, mga
ito po yung,
sixty po, mga image po. Mga Panginoon, gano'n. Tinitirikan po mga dito. O, picturean ko po yung dalawa.
wala tayo na lang, ano, kung hindi.
Meron po doon sa tour guide namin.
Ah, okay.
Okay na kuya, picturean ko yung dalawa dyan.
Ay.
Yan din, naka-picture tayo.
Ayan po. Ayan, papapicture daw po kami kay Kuya. Ayan, sige, yan, yan lang gamitin mo.
Dito na lang, kuya.
Ayan po, oh, papasok po ito ng Mystical Cave. Ayan, mga bro, mga sis, ayan po. Ayan.
Mamaya natin.
Ayan, picture muna daw po kami.
Teka, may tao.
Ipatong, makikipatong po dito. Ayan.
Oh.
Ayan.
One, two, three. One, two, three.
Isa pa, kuya.
One, two, three.
Ayan.
Thank you.
Ayan, salamat po.
Kababayadan ko muna.
Ayan, sige.
Maganda po yung mga image namin dyan.
Okay.
Mga pampalipapal dito.
Ayan po, mga bro, mga sis. Oh. Ayan po. Ang pangalan po, ito po yung papasok ng Mystical Cave. Nakalagay po ay Inday Nelly Delis, welcome Mystical Cave. Ayan, napakalamig po ng simoy ng hangin. Papasok pa lang po kami yan, mga bro, mga sis. Ayan, oh. Napakalamig po ng pakiramdam niya. First time po namin ni Sis Liza na makarating dito sa Mystical Cave.
Bali, ano nakakasakop po dito? Antipolo pa rin. Tanungin mo nga. San Luis? Antipolo pa rin, hindi na.
Antipolo pa rin.
Antipolo pa rin.
Antipolo, San Luis.
Sabi na natin si Miss, ba't ganun ang reaksyon ni Misha?
Ayun. Ito po yung lamig ng simoy ng hangin. No? Malam.
Tara po.
Siya, ilang taon ka na?
Tara, halos siya. Siya. Ano?
Ano, ano?
twenty-four po. Ah, sabi niya, ay ba?
Tara.
Ay, ilang taon na ba siya? thirteen po.
Ayan, papasok na po kami ni Sis Liza.
Tapos mag-aalis.
Ayan po.
Sino sabi?
Russell.
Ayun, maghanap ba tayong kape? O hindi na mo, okay na kahit hindi muna.
Tapos yung papasok pa kami sa dibot, sa dibot mo, yung entrance.
Pumunta na daw sila Sasha eh. Lala.
Masaya daw si ano.
Ayan.
Si L C tsaka si Shane. Pwede daw kay Misha.
Punta pa tayo dun sa taas.
Malamig.
May coffee ko dyan na black.
<laughs> Natatawa si Misha.
Dito tumatawa. Tara po, pasok na tayo.
Misha! Tara!
Lisa, yung flashlight ko dyan. Ng maliit.
Yung ano, yung tubig. Ay, ilaw, ilaw.
Ano ba yung nilagay?
Diyan mo sabi ilagay sa ilalim.
Yay!
Diyan mo sa ilalim. Di sa likod dadaan sila. Ayan.
Oh, it's so lamig!
Mm-hmm.
Ingat lang po ah. Ulo nyo, ingatan nyo. Pati yung pagbaba, mag-ingat po.
Ayan.
Basta ka cellphone niyo.
Oh, napakalamig.
Dahan-dahan lang po ah, mag-ingat po kayo.
Ito.
Ayan, dahan-dahan.
Yung ulo, pakiingatan.
Ayan, ayan po. Hmm.
Wow, ang lamig. Dilim.
Ayan po.
Di, picture tayo, di.
Oh, sige.
Sige po, picturean ko po kayo. Saan po ba?
Ayan. Ayan mga bro, mga sis.
Wala.
Ayan, napakaganda po.
Ano po?
Wala.
Napakaluwang dito sa Mystical Cave.
Wala. Misha!
Ayan po.
Mistake mo.
Mga kasabay po namin, ayan po.
Cute ng flashlight po ah.
Hmm.
Isang grupo lang po ba kayo?
Okay ba sila, ma'am? Pwede mo kayo pag...
Ah, sige, wait lang po. Picture mo po muna dito. Tayo po muna kayo sa gitna po.
Ah, sige po.
Hindi po dito sa pinaka. Yan lang.
Gitna.
Baba ko. Hindi po.
Ah, baba ng konti.
Yan, baba lang konti.
Hmm.
Yes lang, be. Yan, tayo po. Ayan. One, two. Kung gagalaw. Wait lang po ah. Wait lang. Night mode po ito. Huwag pong gagalaw ah. One, two, three.
Sisip, sisip.
Isa pa po. Isa pa. Okay, pagka-post po ah, huwag po kong gagalaw agad. Okay, one, two, three.
Mama.
Isa pa po, isa pa. Okay. Okay po. One, two, three.
I'm scared.
Yan.
Lisa.
Kayo naman.
Just shoot mo dyan. Shoot, shoot mo dyan.
Kaya nga, isushoot video ko.
Yan po mga bro, mga sis. Ang ganda. Ang ganda po rito. Tingnan niyo po.
Off na lang po yung light po, para hindi against the light.
Ayan, napakaganda mga bro, mga sis. Tingnan niyo po. Ayan o. Nagki-crystal crystal.
Nag-video na kayo? Baba ka.
Ayan, mga bro, mga sis, nandito kami sa Mystical Cave.
Ayan, ang ganda oh.
Ayan ang aming tour guide.
Hello po.
Ayan.
Hi, my name is Joanne.
Ayan, si Joanne daw po. Si Miss Joanne. Ang aming tour guide.
Ang aming mga kasama.
Wait lang po ah, wait lang.
Dali. Sige, dito na ako banda.
Okay po. Pagka ano po, pagka-post po, huwag po agad gagalaw ah.
Ayan, mga bro, mga sis to. Tingnan niyo po na. Grabing ganda po rito sa loob.
One.
Tsaka napakalamig.
Ay, pwede naman po yun.
Tapos marami pong mga bat na nakatira. Ang lawak po nito, mga bro, mga sis. Tingnan niyo, grabe, ang laki. Ayan po. Oh.
Okay, one.
Yan, ang gaganda ng mga image, mga bro, mga sis. Oh. Tingnan niyo po. Oh. Grabing ganda.
May light kayo.
Talagang napakamahiwaga po ng inang kalikasan. Tingnan niyo po, oh, ang pinakasiling niya. Oh. Mga stalactite, ang dami. Sa baba, stalagmite. Ayan po. Oh.
Yan, okay. One, two,
Nakakawiling bumalik po dito. Sobra po kasing ganda mga bro, mga sis. Ayan, tingnan niyo po ito. Oh.
okay, one,
Ang lamig pati.
one.
Kung sa labas po mainit, sa atin doon sa Metro Manila, dito ang lamig-lamig mga bro, mga sis. Ayan oh. Tingnan niyo po, oh. Napakaganda-ganda dito. Sarap mo tumira dito, oh. Ang ganda oh. Tingnan niyo po, oh. Sa bungad pa lang yan mga bro, mga sis. Ayan po, oh. Napakaganda. Ito po ay dinarayo talaga ng napakaraming tao, lalo na po kung Holy Week. Dinadagsa po ito ng tao dito. Napakalawak, ang laki-laki po dito sa loob. Ayan po mga bro, mga sis. Oh. Sulit na sulit na sulit po talaga pag pumunta kayo rito. <laughs> Napakaganda. Ang lamig pa. Ayan.
Parang Tomb Raider eh, no?
Ang ganda, ang ganda oh. Dito po ginaganap yung mga ibang shooting, pelikula.
Ah, dito.
Opo, mga pelikulang Pilipino dito. Dito, maraming ginawang pelikula dito.
Okay.
Tsaka napakalawak po nito.
Ano yan? Picture mo ako? Hmm. Yan, siya.
One.
Misha.
Yan.